Mga estudyante at guro sa Del Monte, Quezon City nahilo, nagsusuka, ala bakit? At sumakit pa ang tiyan dahil sa masangsang na amoy na nanggaling sa nasunog na cold storage facility. Val Gonzalez, please come in.
Mayor at Sister L, 10 araw nang nakalilipas pero napakasangsang na amoy pa rin ang nalalanghap dito sa 7 barangay sa District 1 ng Quezon City na resulta ng nasunog na cold storage facility sa FPJ Avenue, Barangay Del Monte, Quezon City noong 20 pa nitong buwan ng Enero. Nagsususuka, sumakit ang tiyan at ulo at nagkandahilo ng mga mag-aaral ng San Francisco Elementary School dulot ng mabahong amoy na galing sa hindi pa tuluyang naitatapon na nasirang mga frozen meat products. Ayon dito kay Eli Royales, ang Public Health Surveillance Officer ng Quezon City Epidemiology and Disease Surveillance Division, aabot sa 38 mag-aaral at guro ang nirespondihan ng CESD at CDRRMO nitong araw ng Martes. Matinding pagkabahala na, Mayor, ang idinudulot ngayon sa mga residente na baka mauwi sa mas malalang sakit ang idudulot ng hindi kanais-nais na amoy. Sa ngayon ay namudmud na at patuloy na namumudmud pa ng face mask ang city government sa lugar. Pinakilos na rin ng Quezon City Government ang iba't ibang mga departamento para magsagawa ng koordinasyon at pagpaplano para sa mabilisang disposal ng tone-toneladang mga meat products na nasa state of decomposition na. Nandito kami ngayon, Mayor, sa mismong San Francisco Elementary School at hindi pa rin sinususpindi ang klase pero hindi ko kayang lumabas, Mayor, Sister L, ng sasakyan dahil napakasangsang na amoy ang naaamoy dito sa buong lugar, kabilang dun sa mga barangay na apektado na na hindi kaayang-ayang o hindi kaayang-ayang amoy dito sa District 4 ay ang Barangay Del Monte, Barangay Paltok, San Antonio, Damayan, Paraiso, Bungad at maging ang Barangay Masambong. Yung ibang mga residente at mga mag-aaral dito ay parang na-immune na sila. Yung iba'y nakasuot ng face mask habang marami pa rin yung hindi nagsusot ng face mask. Ako si Val Gonzales, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Mag-face mask na lang. Maraming salamat, Val.
Your